Paano kung malaman mo na nagda-drugs ang asawa mo sa kwarto kung nasaan ang daughter nyo at nalugi ang negosyo na in-establish mo dahil nilustay ng mister mo ang pera ng kumpanya para tustusan ang pagdodroga niya? Pwede ba ma-annul ang kasal nyo on the ground of psychological incapacity? Hi Pilipinas and great day world! How are you, A-listers? For today's video, I'll be sharing the landmark Supreme Court case na nag-abandon sa Molina Guideline. ROSANNA TAN ANDAL versus Mario Victor Andal case story. Bago ko i-share ang case story, ano nga ba ang psychological incapacity? Ang psychological incapacity ay binubuo ng malinaw na mga kilos o ugali na nagpapakitang hindi naiintindihan at hindi nagagampanan ng isang tao ang mahalagang tungkulin sa pag-aasawa dahil sa mga dahilan na may kinalaman sa pag-iisip. Hindi ito isang sakit na kailangan matukoy ng doktor o ng isang clinical expert, kaya hindi rin kailangan ng opinyon ng eksperto. So ngayon, pumunta na tayo sa ating case story. Nagsimula ang kwento nang magpakasal sina ROSANNA TAN ANDAL at Mario Victor Andal on December 16, 1995 at the Saints Peter and Paul Parish in Poblacion, Makati City. On July 27, 1996, Rosanna gave birth to Maria Samantha, the only child of the parties. Pero maaga pa lang ay nagkaroon na ng seryosong problema sa kanilang pagsasama. Ang husband, si Mario, had a serious drug addiction. Paulit-ulit siyang pumapasok at lumalabas ng rehabilitation. Pero hindi niya malabanan ang bisyo niya. Umabot pa sa point na nagmamariwana siya sa kwarto mismo kung nasaan ang anak nila. Dahil sa addiction niya, bumagsak ang construction company na tinayo ng asawa niyang si Rosanna. Kinuha niya kasi ang pera ng kumpanya para ipang-fund sa pagdadrugs niya, kaya napilitan si Rosanna na isara ang negosyo. Since wala talagang ambag si Mario, si Rosanna na ang naghanap ng paraan para mabuhay ang pamilya. Nakahanap siya ng trabaho at naging executive assistant sa GSIS Financial Center. Ayon sa physician psychiatrist, may narcissistic antisocial personality disorder si Mario at substance abuse disorder with psychotic feature. Based ito sa interviews kay Rosanna, sa anak nila, sa sister-in-law, at pati sa handwritten history ni Mario habang nasa rehab. Dahil dito, ang Regional Trial Court declared na void ang marriage nila Rosanna at Mario dahil sa psychological incapacity at binigay kay Rosanna ang sole custody ng anak nilang si Samantha. Nag-file ng reconsideration si Mario pero na-deny ito noong August 29, 2007. Pero ang Court of Appeals ni-reverse ang desisyon ng RTC. Sabi nila, yung psychiatric evaluation ni Dr. Garcia ay unscientific and unreliable kasi hindi niya in-interview si Mario para daw nakabase lang siya sa second-hand information mula sa isang site. Ang issue, void ba ang marriage nila dahil sa psychological incapacity? Ang ruling, Yes, sabi ng Supreme Court, with clear and convincing evidence, napatunayan ni Rosanna na si Mario ay psychologically incapacitated para gampanan ang duties niya bilang asawa, kaya void ab initio ang marriage. At dito nagkaroon ng malaking pagbabago pagdating sa psychological incapacity na ground kasi the Supreme Court abandoned the second Molina Guideline. Ano ba yung second Molina Guideline? Dati, dapat the root cause of the psychological incapacity must be first medically or clinically identified ang root cause, then stated sa complaint, then proven by expert, and then explained in the decision. Sinasabi ng Article 36 ng Family Code na ang incapacity or kawalan ng kakayahan ay dapat psychological, hindi physical. Kahit minsan may physical na sintomas o kilos na lumalabas. Kailangan mapatunayan sa korte na ang isa o parehong asawa ay may sakit sa pag-iisip o kondisyon na umaabot sa puntong hindi niya alam o hindi niya kayang gampanan ang mga obligasyon niya bilang asawa. Kahit hindi kailangan magbigay ng eksaktong halimbawa ng ganitong incapacity, dapat malinaw na maipakita na ang ugat ng problema ay isang psychological illness at maipaliwanag kung paano ito naging dahilan ng kawalan ng kakayanan. Pwede ring magbigay ng ebidensya ang mga lisensyadong psychiatrist at clinical psychologist. Ang ating doctrine, para matukoy kung psychologically incapacitated nga ang asawa, ginamit ng Korte Suprema ang Tan Andal Guidelines na nagsasabing una, dapat may psychological incapacity na noong araw ng kasal pa lang. Pangalawa, dapat matagal ng parte ng personalidad ng tao na na-develop ito bago pa sila ikinasal. Pangatlo, dapat may seryosong psychic cause. At pang-apat, dapat mapatunayan ng malinaw at nakakakumbinsingsing ebidensya na talagang may psychological incapacity ang tao. Dahil dito, binago ng Korte Suprema kung paano dapat intindihin ang psychological incapacity bilang basehan sa pagdedeklara ng nullity of marriage. Sa makatuwid, sinabi ng Supreme Court ngayon na psychological incapacity is not a medical concept, it is a legal concept. Ibig sabihin, hindi kailangan ng medical diagnosis, hindi rin kailangan na maging permanent or incurable, hindi rin required lagi ang testimony ng psychologist or psychiatrist, kahit testimony ng malapit sa kanila, pwede na. Ang mahalaga ay clear and convincing evidence na hindi kayang gampanan ng spouse ang essential marital obligations. Napatunayan ni Rosanna ang kinakailangang ebidensya para manullify ang kasal niya kay Mario. Bukod sa salaysay ni Rosanna, ipinaliwanag din ni Dr. Garcia kung paano nagkaroon si Mario ng mga ugaling tulad ng matinding irresponsibilidad, pagiging padalos-dalos, kawalan ng tunay na pagsisisi, kawalan ng empathy at may sense of entitlement. Mga asal na nagpapakita ng kanyang kawalan ng kakayanang gampanan ang mahalagang tungkulin sa pag-aasawa. Sa kabuuan, may partner relational problem daw si Mario na resulta ng kanyang psychological condition. Meron siyang malaking pagkukulang na hindi niya maibibigay sa kanyang pamilya: ang pagmamahal, suporta, dignidad, pangunawa at respeto. May malinaw siyang mga katangian ng isang personality disorder. Wala ring sapat na ego strength si Mario para kontrolin ang sarili at harapin ang mga challenges sa pag-aasawa.
May mga karanasan siya noong bata pa na nagdulot ng insecurity at sama ng loob. Kaya may tendency siyang kontrolin ng ibang tao at maging mas mataas kaysa sa iba para mapanatili ang reputasyon niya at maprotektahan ang pride niya. May narcissistic antisocial personality disorder din siya. Dagdag pa dito ang kanyang substance use disorder na may psychotic features tulad ng paranoid delusions at kakaibang pag-uugali, pati agresyon sa mga tao sa paligid niya. Kahit na maayos naman ang pakitungo niya sa nag-iisa niyang anak, hindi niya natupad ang mahalagang obligasyon niya bilang asawa. Totoo rin na nagbigay si Dr. Garcia ng expert opinion kahit hindi niya nakausap si Mario ng personal. Pero ayos lang ito dahil ang mga expert witnesses ay hindi nagbibigay ng testimonya base sa personal na karanasan, kundi dahil sa kanilang kaalaman, training at expertise na wala ang karaniwang tao o hukom. At kahit ang drug addiction ay ground para sa legal separation, hindi nito pinipigilan ng korte na ideklarang void ang kasal. Ang legal separation kasi ay pagkakaroon ng hiwalay na buhay lang pero hindi nagsasabing walang bisa ang kasal. Posibleng may psychological incapacity ang isa o parehong asawa at ang mga epekto nito ay lumalabas bilang grounds lang para sa legal separation. Pagdating naman sa drug abuse, basta mapatunayan na ito ay palatandaan ng psychological incapacity na umiiral na nung kasal pa lang, sapat na yon para maging void o walang bisa ang kasal ayon sa Article 36 ng Family Code. Kaya naman ang desisyon ng Korte Suprema, the petition for review on certiorari is granted. The Court of Appeals decision are reversed and set aside. The decision of the Regional Trial Court of Parañaque City is reinstated. Yun lang, Alysters! Thank you for watching. Till our next vlog, please like, share, and subscribe. Laters!